A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy!
And
For today mga mi, hapon na nga ako nakaligo at tulog pa nga ang batang makulit. For the content talaga mga mi, kaya ako nagsusuklay.
four, hindi
Hindi kasi talaga ako nagsusuklay mga mi dahil nga naglalagas ng sobra yung buhok.
ko,
Ma-share ko na rin sa inyo mga mi na naglalabasan na naman nga itong mga pantal.
ko,
Ganda-gandahan na naman ang inyong kumawi.
and
For today mga mi, habang tulog pa nga ang batang makulit, gagawan ko na nga siya ng kanyang merienda.
pan,
Pancake nga ang isa sa mga paborito niyang kinakain mga mi.
dahil,
Dahil naka-L L nga tayo, nakaluwag-luwag, kaya etong ibap na nga lang ang aking ginawang watery, watery.
wag,
Huwag nyo na nga kontrahin mga mi dahil minsan lang yan, huwag kayong ano dyan. O, di mo kinaya, nilagyan ko pa ng cheese. Charis! Isa talaga to sa kahinaan ko mga mi, kaya hindi pwedeng hindi ako titikim. Alam kong tayong mga nanay ay hindi talaga mapapakali kapag nga makalat ng lababo. Kaya bago pa tayo magluto ay talaga namang lilinisin na nga muna natin dahil nga ang sakit-sakit sa mata.
bo,
Ganun! By the way mga mi, meron ngang nag-comment sa akin si Mami Christine Vlogs na napaka-energetic naman ang pagbo-voice over ko at pa-share naman daw ng confidence.
bye,
Alam nyo mga mi, eto talaga yung personality ko, lalo na sa mga nakakakilala sa akin. May pagka-funny-funny talaga ako, ganun. Pero hindi ako baliw-baliw ha, charis.
pero,
Minsan pa nga ay bagong gising talaga ako mga mi, o madalas talaga bagong gising ako kapag nagvo-voice over. Diyos ko day. Baka nga minsan napapansin nyo na na bagong gising yung boses ko. Pero mga mi, yung pagka-funny-funny ko, yung pagka-kengkoy-kengkoy ko ay minsan mahirap din siyang i-apply sa pagvo-voice over.
Minsan,
Minsan bigla na lang siyang lumalabas sa bibig ko, kaya yun, yun na yun. Kaya naman ang mapapayo ko sa mga nagsisimula pa lang sa mundo ng vloggerist at sa mga nagsisimula pa lang din mag-voice over ay talaga namang habaan nyo ang inyong mga pasensya mga mi.
Charis,
Dahil hindi talaga madali ito mga mi, at ang sabi pa nga ng iba, kailangan ba daw ng script?
dahil,
Hindi na po natin kailangan dahil kailangan lang natin dito ay ang ating utak. Kapag nga binabalikan ko yung mga nauna kong mga video, lalo na sa pagvo-voice over mga mi, Diyos ko, yung level ng energy ko ay talaga namang latang-lata o walang kabuhay-buhay.
Charis, Pero,
By days, by months, by year, ay talaga namang matututo ka din mga mi at madedevelop talaga yung skills mo sa mga ganito.
to,
Naman ang mapapayo ko ay enjoy mo lang talaga mga mi.
dahil,
Dahil kapag gusto mo naman yung ginagawa mo ay talaga namang mae-enjoy mo. Huwag na din natin isipin muna yung earnings ay Diyos ka, pag inisip mo may stress ka malala.
to,
Kidding aside mga mi, matumal na kasi ngayon kaya naman laban lang, push lang, ganun. So going back na tayo dito sa video mga mi, natapos na nga rin ako magluto lahat-lahat at natapos na rin akong magtupi, napakain ko na rin ng pancake itong batang makulit.
So yun lang muna for today mga mawe!